Ang pagbabalik mga lalabs, tapos na yung gilid ngayon. Pati doon, oh. Tapos na rin nila. Punta natin dito. Kasi hindi pa tayo makaapak dyan. Malambot pa. Laki ng ano, oh. Wow. <laughs> May mga anak-anak sila. Ayan. Tinakpan na muna. Kasi hindi pwedeng maulanan tsaka apakan ng mga aso or ano. Tapos doon, tapos na itong buo. Naka-align yan mula harapan hanggang dito. Pare-pareho yung height niya.
Bako ko lang ikuan niya, binato
Punta mo natin yung kan dito. Bodega. Nalagay na yung pintuan niya ngayon. Oh. Okay, okay na. Pintuan. Ayun. Malinis na. Ayos. May lock pa. Okay, okay na. Pwede nang paglagyan. Ang galing talaga. Testing natin. Yan o. Sabay. Ayun. Okay, okay na yan. Lock na yan. Okay. Tapos na yung bodega natin. Hindi na mabasa yung ibang gamit. Ngayon, punta natin ito. Sa taas naman. Tinatapos nila yung kwan doon. Mga pintura. Ayun. Okay, okay na rin. Kumikinis na, lumilinis na. Itong gilid. Tapos, tapos na ito. Ito yung unang ginawa nila noon. Sa wall. Hinintay ko lang yung panit natin dito, yung electrician nang maglalagay ng outlet. Dito.
Ako'y walang pupunta.
Saan yung sound nyo? <laughs>
Nalubat ata.
Hindi na charge.
Charge.
Matibay na rin to. Makapal na rin.
Oh, tibay. Oh. Kapal eh.
Hindi na yung ano yan, yung palang araw yung tatabingi.
Saan?
Yung tatabingi.
Ah, patabi nga ito.
Ah?
Baba dito, baba.
Medyo, ano, medyo, ano lang.
Hindi, hindi. Sa pagdating ng araw, hindi na ano yan.
Ay.
Matibay na yan. Oo. Marami ng bato. Tsaka sa ilalim niya, matibay na yan. Tapos dito, pwede nang kwan din to. Tabunan to.
Pwede. Flooring nga lang ito. Dito lang sa mga septic tank.
Saan yung ano niya, yung dugtong nito?
Yung, wala pa. Pag, pag, pagbutas, pagbutas dito, may butas na daan dito eh, papasok doon.
Sa ilalim, hindi, yung sa Puso Negro. Mayroon ng ano yan, yung ano niya.
Ba, may butas na daan dito. Pakandaan na mo.
Parang nakahanda na.
Nakahanda na daan.
Ilalagay lang ah.
Hmm, lagay na lang.
Okay. Pero dito, pwede nang tabunan to na ano, ng lupa.
Ah, pwede. Pwede. Ah, yan.
Yung mga nandyan ah.
Hmm, pwede.
Oo.
Pero ipasok ko muna ito bago magtabon.
Alin?
Ito, P V C. Papasok ko muna yan sa loob bago tabunan to.
Lalagyan mo?
Wala pa, lagyan pa, lagyan pa.
O lalagyan pa?
Hmm.
Dugtong niya, no ah?
Oo.
Okay. Oh, para ano, malinis. Okay rin ano. Or kahit ano lang, kahit hindi na tabunan to, dyan lang sa gilid, no? Okay na kung kunti lang ano ah.
Pwede. Pwede.
Hindi na buo ano.
Ay, flooring na yan eh.
Oo, yung buo lang dito para ano, ayos na rin siguro to. Pero kung may extra, di ba?
Yan ang kunin ng lupa, ba dito lang lagay.
Oo, dyan lang. Ito, ayos na to eh.
Ayos na.
Okay na. Okay. Plastado na lang siguro yan, ah.
Hmm, plaster.
Tapos yan, kunting pake lang, ano ah.
Ah, pwede.
Bawasan lang, oo. Meron pang ano, mga gamit. Yan, dapat yung ganyan lang, yung kunting-kunti lang.
Okay lang.
Kasi ito, ah, lalabas naman yan eh. Tutulo naman yan, eh, oh.
Tunaw eh.
Oo. Nakikita mo naman doon, oh, yung ano, yung, yung label niya, nakikita naman, oh. Ah.
Ito pa ito, oh. Ito ito.
Meron pang gas?
Dami bus.
Meron pa, okay pa. Ayos yan.
Meron pa rin sa ako, no?
Oo.
Kanina, sir.
Meron pa doon.
Oo, oh,
<clears throat> Ito yung binili natin na pinang-flooring sa loob. Yung tubig, ayos pa?
Merong isang drum pa dyan.
Mayroon pa doon, oo.
Saka ito. Baka kurangin siguro.
Para supply natin, oh.
Eh! Di ba ko to?
Ha?
Bade ko ron?
Ah, ilan pa na?
Pagdala lang para matagal.
Tibay na to. Yan yung gusto ni Commander. Para malinis, di ba? Okay.
Ngaga ng video ko ya. Natapos na rin tong porch natin, no? Finishing na lang. Ayan. Wala yung electrician kaya iisa lang na-install natin. So kailangan palagyan na ano eh. Outlet dito. Ayos lang? Okay. Okay pa yung kon natin. May isang drum. Sana ulan lagi taghapon eh, no? Para puno yung tubig. Tapos ito yung in-install natin kanina. Kulang pa yan. Kasi wala yung electrician kaya hindi ko pa nagawa. Problema kasi dito, yung nag-install. Hindi naisip na kailangan ng outlet dito sa labas. Pero madali nang lagyan yan. Okay mga lalabs, sabi na ulit mamaya. Ito yung binili ko palang ladder. Pinang-install natin ng mga curtain bars. Okay.